Gutay-gutay mo na rin yan.
Oh, ako na gano'n, yung kayo na gano'n.
Hindi naman kasi abot ng ano yan.
Baka mga witch.
Ah, kaya tanggalin ako sila bao sa ilalim, di gure-gure. Reject, reject. Walang bao.
Eh, pati mga di yung mamaya.
Hugasan nga natin. Hmm, marumi yan eh. Tama tayo kahapon tayo.
Ay, boss.
Basta yung manok at saka baboy, ba karne?
Yan.
Yan, mga sarap.
Subukan mo kayong kainin baboy. Wala mo man magkwento ko, wala kang kwentang kausap.
Makain ko rin bababoy.
Ikaw pa ka nagsabi. Ranting ka man eh.
Ah, magyaan ang kalukuhan yan.
Oo, eh yun sabihin mo, katayin.
Wala mo na.
Okay.
Sarap yan. Isang piraso.
Baboy man dito yung kain.
Yan, boss, yung malaguno na yan, boss. Maliit.
Yan, palitan tayo.
Yan, oh.
Ito may tali.
Yan, kalaki.
Ito na eh.
Saya, boss.
Guno pa lang yan, ha?
Huwag ka na magkwento, so,
Guno pa lang yan.
Palitan tayo.
kwenta. Kaya ka napapahamak.
Ah, payag ka?
Gawa-gawa mo na yun.
Ayoko.
Yan, ginawilan, yan, binanaan.
Ikaw lang nagasira sa buhay mo.
Oo.
Yun na, naglabas na.
Ginawilan mo ba?
Dami, oh.
Paswerte.
Puro pulahan sana, wala namang palo, sinamahan.
Ano ba yung nakahanap nyo? Mas?
Buti nga, puro pulahan.
Eh, baga mas oh.
Kinawilang ko isang piraso. Ay, may, may isang ganito pala ako.
Malaki naman.
Yan, ata yun.
Buka na. Ano, tandaan yan.
Sandaan yan ganyan.
Tama ko.
Ay, bahala ka dyan. Pag ikaw mahulog ba?
Tatlong, ay, mga apat na kilo yan.
Oh,
Wala yan.
Wala, no?
meron yan.
Mga tatlong kilo.
Yung mga tatlo eh.
Tatluhin yan.
Mga tres.
Sarap yan sa buwan talaga yung
No.
Ang, ah,
Yan na.
sandaan ng kilo, di, ano yan, ano lang, yung sideline, sarili lang yan.
Oo.
Oo.
Oh, ayan.
Aray.
Ganda pala pag masipag ka sa laot, no?
Kunin mo na yan, Jun. Kunin mo, boss, eh, para marami mo ano.
Bait ka ng box ko.
Pulo mo lang yan.
Kaya nga.
Pang ice cream man.
Tama na yung mga ganun ba? Kaya masarap ko. Ulam.
Konti lang kasing kinawilan ni
Sa
Yan oh.
Boss eh. Kung marami, puno rin talaga sana.
Oo.
Yan o.
Yan ang masarap.
Sa mala, malasa yan, nagadilaw-dilaw pati kanina banda.
Sarap niyan. Oo. Nagadilaw-dilaw, no? Sa may tiyan niya. Aroy, talagang nagadilaw-dilaw talaga yan.
Ano ba hinahanap nyo?
Wala yun sa lawit na. Sarap yan. Mas nga.
Mas, ayan nga.
Mo, yan mas mo.
Oh.
<laughs>
Ako na, ako na, ako na, ako na.
Bagsak kagabi.
Bagsakan.
Bagsak ba kaya kagabi?
Lasing siguro. Kaya bagsak.
Ano ba niya lang yan? Oo.
Ginantiyan ko lang talaga para hindi kayo mahirapan ba?
Hi, vlogger. Hi, vlog. Welcome to my life.
Welcome to my channel.
Welcome to my life. This is the
Doon sa isang bangka, hindi, hindi ka nagtanong pre sa isang bangka.
Ewan ko doon kay Ronan. Mamaya matanong na ako. Di masarap din yung liso na yun.
Ha?
Masarap yung liso na yun.
Masarap yan liso na yan.
Mataba din yan, no?
Tinawilan yun, may iso.
Oo, tinawilan.
Sarap yan iso.
Pinutol nung nakaraan. Ay sus, kataas-taas na.
Sa akin bagalos lang umabot.